Bagamat mahalaga ang mabuting asal at magalang na pag-uugali, minsan dahil sa mga ito ay nakakaramdam tayo ng kaunting paghihigpit at pinipigilan tayong maging tunay. Nais nating lahat na kumonekta sa iba sa isang tunay at komportableng paraan na nagpapahintulot sa atin na ipahayag ang ating mga natatanging personalidad. Ang kakayahang epektibong maunawaan at mag-navigate sa mga sitwasyong panlipunan ay mahalaga para sa tagumpay sa personal at propesyonal na aspeto ng ating buhay. Doon lumalabas ang kahusayan ng mga introvert. Nagtataglay sila ng isang partikular na charm at kahusayan na higit sa mga pamantayan sa lipunan na nagbibigay daan sa kanila na kumonekta sa iba sa mas malalim na antas. Narito ang mga dahilan kung bakit masarap makipag-usap sa mga introvert. Number one. Open-minded. Palaging maraming mga pananaw at nuances na dapat isaalang-alang at naiintindihan yon ng isang introvert. Alam nila na ang mga tao ay komplikado at hindi madaling matukoy ng isang katangian o kaugalian. Bukod pa rito, kinikilala nila na ang politika at mga ideya ay patuloy na umuunlad at napapailalim sa pagbabago. Kaya't sa halip na gumawa ng mga siguradong pahayag, malamang na makinig sila, isaalang-alang ang iba't ibang mga pananaw at i-approach ang mga pag-uusap ng may bukas na isip. Ito ang nagiging dahilan para magkaroon sila ng mas kawili-wili at nakakaingganyong mga talakayan. Number two. Kilalanin. Ang isang introvert sa lipunan ay isang taong naglalaan ng oras upang makilala ang mga tao kung sino talaga sila. Kinikilala nila na ang bawat tao ay may sariling mga pagkakakilanlan, na may mga sariling opinyon at paniniwala na hinubog ng kanilang mga karanasan. Kaya't hindi lang sila nagre-rely sa kung ano ang sinasabi ng ibang tao tungkol sa isang tao. Sa halip, bumubuo sila ng kanilang sariling mga opinyon batay sa kanilang mga pakikipag-ugnayan at karanasan sa isang tao. Nakakatulong ito sa kanila na bumuo ng mas matatag at mas tunay na mga relasyon. Number three. Paumanhin. Ang paggawa ng mga pagkakamali ay bahagi ng buhay. Kaya ang mga introvert ay napagtanto ang kahalagahan ng pananagutan para sa kanilang mga aksyon at paggawa ng mga pagbabago kung kinakailangan. Kaya kapag nagkamali sila, hindi sila natatakot na humingi ng tawad at ipakita na nakatuon sila sa paggawa ng mga bagay upang itama ang kanilang mali. At kapag may humingi ng tawad sa kanila, nagpapatawad sila at nagmo-move on. Naiintindihan nila na ang pagpapatawad ay isang mabisang tool para sa pagbuo ng mas matibay na relasyon at ang pag-iipon ng sama ng loob ay maaari lamang makasama sa magkabilang panig.
Number four, makibagay. Alam ng isang introvert na ang iba't ibang mga sitwasyon ay nangangailangan ng iba't ibang mga pag-uugali at estilo ng komunikasyon at maaaring mag-adjust ng naaayon. Halimbawa, sa isang formal na setting ng negosyo, maaari silang gumamit ng mas profesional na wika at magbihis ng kaunti. Mas magiging mindful din sila sa kanilang body language at tono ng boses na tinitiyak na magmumukha silang confident at profesional. At kapag sila naman ay nasa isang casual na setting, gumagamit sila ng mga mas relax na pananalita at nagsusuot ng mas casual. Sila rin ay magiging mas bukas at palakaibigan gamit ang body language at tono ng kanilang boses na nagpapahiwatig na sila ay madaling lapitan at interesadong kumonekta sa iba. Number five, online. Alam din ng isang introvert ang mga potensyal na kahihinatnan ng kanilang mga online activities. Alam na alam nila na ang kanilang presensya online ay salamin ng kanilang sarili at aware na ang anumang ipopost nila sa internet ay makikita ng malawak na madla kasama na ang kanilang mga magulang, kaibigan, katrabaho at iba pa. Maingat sila sa kanilang binabahagi at iniiwasan nilang mag-post ng anumang bagay na maaaring nakakahiya o hindi naaangkop. Nakakatulong ito na protektahan ang kanilang reputasyon at ipakita ang kanilang mga sarili sa mas maliwanag na ilaw. Shoutout sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay Julkhan Abirin. Sabi niya, saludo kami sa iyo, Sir A P. Lagi mong hinihikayat at sinishare ang about sa introvert na individual. Isa ka sa mga taong malalim ang pag-unawa at pagkakaintindi sa karakter ng isang introvert. Ipagpatuloy mo lang yan, sir. Palagi lang kami nakasuporta sa channel mo. Galingan mo lagi sa buhay. Shoutout ko lang din yung mga laging nakasubaybay sa channel na to. Shoutout kay Sir Dennis Gutisa, Sir Abner Hulguin, Sir Noli Bangkailan, Sir Godofredo Mingoy the third, Ma'am Isabel Yap, Ma'am Cathy, at kay Ma'am Malia Momena Bantas. At huge shoutout kay Sir J R Fernando. Salamat po sa suporta. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat. Number six, pakikinig. Ang isang introvert ay nakikinig upang makinig, hindi lamang upang tumugon. Alam nila na ang epektibong komunikasyon ay nangangailangan ng aktibong pakikinig at nangangahulugan yun ng pagbibigay pansin sa sinasabi ng kausap mo nang hindi nang aabala o nagsasalita agad-agad. Sa pamamagitan ng pagiging ganap na naroroon sa sandaling yon, maaari nilang makuha ang mga banayad na pahiwatig tulad ng tono ng boses, body language, at mga ekspresyon ng muka. Ang mga pahiwatig na ito ay maaaring magbigay ng mahalagang insight sa mga emosyon at pananaw ng isang tao. Ang ganitong uri ng pakikinig ay nagpapakita na pinahalagahan nila ang mga iniisip at damdamin ng iba at handa silang magsikap na maunawaan ang mga ito. Nakakatulong din ito upang maiwasan ang mga misunderstanding at miscommunication.
Number seven, maingat. Ang isang introvert ay hindi ipinagmamalaki ang kanilang mga nagawa upang pahangain ng iba at hindi rin nila pinalalaki ang kanilang mga problema upang makakuha ng simpatiya. Ito ay totoo lalo na kapag ang sitwasyon ay hindi nangangailangan ng gayong malakas na emosyonal na tugon dahil maaari itong magparamdam ng pressure sa iba na mag-react sa isang tiyak na paraan. Sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa mas sinasadya at mas angkop na paraan, nagagawa nilang ipahayag ang kanilang mga sarili sa paraang marespeto at may konsiderasyon sa damdamin ng iba at kasabay nito ay umiiwas sila sa mga hindi kinakailangang drama o tunggalian. Number eight, boundaries. May kakayahan ng mga introvert na balansehin ang pagbabahagi ng sapat na impormasyon upang bumuo ng mga koneksyon habang nirerespeto ang mga boundaries at pinapanatili ang privacy. Nauunawaan nila na hindi nila kailangang ibahagi ang bawat maliliit na detalye tungkol sa kanilang personal na buhay. Sa katunayan, pinahahalagahan nila ang kakayahang itago ang ilang bagay sa kanilang sarili. Hindi lamang ito nagdaragdag ng kaunting misteryo, ngunit makakatulong din ito sa kanila na mapanatili ang pakiramdam ng kontrol sa kanilang buhay at makakatulong na protektahan ang kanilang personal na impormasyon mula sa mga masasamang tao. Number nine, damdamin. Sa halip na subukang gumamit ng logic upang makipagtalo laban sa damdamin ng isang tao, ang isang introvert ay may posibilidad na i-acknowledge at i-validate ang damdamin ng iba. After all, magkakaiba ang nararanasan ng bawat isa at wala talagang tama o maling paraan upang maramdaman ang isang bagay. Siyempre, hindi ito nangangahulugan na sumasang-ayon sila sa lahat ng sinasabi ng isang tao. Ngunit susubukan nilang maunawaan ang pinanggagalingan ng isang tao at magpakita ng empatiya. Sa paggawa nito, lumilikha sila ng isang safe space para sa iba upang ipahayag ang kanilang sarili. At ito ay makakatulong sa pagpapaunlad ng isang pakiramdam ng pagtitiwala at pagiging bukas. At number ten, salungatan. Ang mga introvert ay maaaring epektibong malutas ang mga salungatan gamit ang kanilang mga kasanayan sa komunikasyon, empatiya at mga kakayahan sa problem solving. Kapag lumitaw ang isang salungatan, hinahandle nila ito ng mahinahon at may layunin ng hindi nagiging defensive o aggressive. Kahit na hindi sila sumasang-ayon, gumagawa sila ng pagsisikap na tratuhin ang ibang tao ng may dignidad at respeto. Sa pamamagitan ng paglapit sa sitwasyon ng may pag-iisip at may kahandaang makinig, makiramay at magkompromiso, maaari silang tumuon sa paghahanap ng common ground. Ang panlipunang katalinuhan ng mga introvert ay tungkol sa pagiging totoo sa kanilang sarili habang nagiging considerate din sa iba. Ito ay isang balanse na nangangailangan ng kamalayan sa sarili, empatiya at kahandaang makinig. At alam nating maaaring hindi ito palaging madali, ngunit ito ay mahalaga para sa pagbuo ng mga malusog na relasyon. Alam mo ba na kahit anong gawin ng mga introvert, lalabas pa rin talaga ang katalinuhan nila? Panoorin mo dito.